Ako'y nagalak, natuwa, 'no? Sa murang edad mo ngayon, batang-bata ka pa, nakita kita ngayon dito, dito sa K F C sa loob. And then, ano yung tinitinda mo?
Basahan.
Ha?
Basahan.
Para saan yan?
Pampunas.
Pampunas. Bakit nagtinda ka na gano'n? Ilang taon ka na ba ngayon? Ilang taon ka na?
Seven.
Hmm?
Seven.
Oh, seven years old. And then marunong ka na mag- maghanap ng pera. So, inutusan ka ba sa mga magulang mo na magtinda ka? Hmm? Walang nagutos sa'yo? Sigurado? O, bakit ginawa mo yan?
Pangkain ko.
Oh.
Tapabao.
Baon? Nag-aral ka ba? Oh, nag-aral ka rito sa Las Piñas sa elementary school? Seven years old. Anong grade mo na ngayon?
Grade two.
Grade two? Oh, seven years old, grade two na? Di ba supposed to be eight years old, grade two? So, advance ka na, grade two ka na ngayon? So, ah, kapag may kita ka ng ganon ngayon, so, pangkain. Ah, then, interview ko to, kapatid mo siya? Ah, so, pangkain. So, tapos ka na mo kumain ngayon?
Tapos na. Tapos kayo kumain, di ba?
Hindi pa ba? Oh, okay. So, oh, binigyan kita ng, magkano yung binigay ko sa'yo? Sampo ba yan?
Eh, hindi. Peke.
Um, ha?
Peke.
Anong peke?
Hindi po. Ay.
Ah, ano to? Real to, Saudi Real to. Two real, ang, ang ano, palit ng two real is ano siya, forty pesos. Kasi ano to, pera to ng ano, ito yung coins barya sa Saudi Arabia.
Saan ko po pwede yung papalit?
Ang problema, wala kasi magpapalit kung, kung coins ang papalit eh. Karamihan sa nagpapalit is kinakailangan papel or something. Barya ko pala to na ibigay, so ah, hindi to peke, ano to, real to. So, ah, kumbaga, ang two real, equivalent to ng ano, ah, dalawang sampung piso or tatlo. Okay? So, nang dahil sa Pilipinas, tingin, peke ito, no? Walang, kung bibili ka, walang magkano sa'yo. Uy, puro mga peke ito mga pera ko. Ito ba?
Hindi po.
Eh, hindi to. Ah, may halo. Ah, twenty pesos to, di ba? Ha? So, paano twenty pesos to? Sampu lang ibigay ko sa iyo. <laughs>
Nagsakbo kami lahat.
Ah, kaya binigyan na kita ng sampu, di ba? Ah, so maging twenty sa'yo, and then sa kanya twenty. So, twenty na lang sa kanya, twenty din sa'yo.
Hindi pa kayo.
Okay? Ah, ito na lang. Okay? Pero bago ko ibigay sa ito, oh, ah, bigay ko sa'yo, twenty, ha? Hindi ko bigay kasi ano, nahalo pala ang, ang real at saka pesos. So, ah, pangkain. So, ah, gabi-gabi ka ba nagtitinda ng gano'n?
Umaga.
Ha?
Umaga.
Ba't umaga? Sabi mo, pumapasok ka sa klase.
Ay,
Ang ano po siya pang alas dose.
Hmm? Oh, kapatid.
Tas,
Magkapatid kayong dalawa? Ikaw naman, ilang taon ka?
pa?
Ilang taon ka?
eleven.
eleven years old. So, grade ano ka na? Grade five.
Grade five.
Ah, grade five, eleven years old. So, hanap buhay kayo tuwing gabi na magkasama kayong dalawang kapatid. Hindi kayo natakot kapag gabi? Paano kung may mga, ah, alam ko rito sa K F C o sa labas, may mga ano diyan, may mga, mga, mga drug addict diyan.
May marami rugby boy. Rugby boy. Mga rugby po.
Ah, mga rugby boys.
Magka-rugby.
Nagtaka nga ako dito. Nagtaka nga ako dito sa Las Piñas eh. Alam naman nila kung sino yung mga rugby boys diyan pero hindi nila hinuhuli. Nandyan lang sa, sa labas. So,
Ando po, may dinala na po ng barangay.
mm, kasi kayo, bata-bata kayo, alam yung mga rugby boys.
nadala pa lang.
Kapag, ah, masira yung utak nila habang nag-take ng mga rugby, maskit ano lang gagawin nila, and then kayo mga bata maliit.
Matutunaw na yung utak nila.
Oo.
Dapat pumasok na lang sila.
So, no, ikaw, hindi, huwag kang mag-rugby, rugby boy ha. Eh, baka mag-rugby boy ka mamaya-maya kung mag grade three, grade four.
Ba't ka nagbibideo?
Kasi vlogger ako eh.
Ah?
Oo. Baka maano kayo, uh, buong mundo makakita siya.
Vlogger ka pala ya?
Vlogger, singer din ako, composer. Oo.
Anong pangalan mo sa ano, YouTube?
James Alo.
Oh?
So, may tatlong cha may tatlong channel ako, Music is Life, Doctor J, saka yung Music Trip Love, saka meron ding James, James Alo.
James? Mick, ano po pangalan niya po ba? Siya po Mick James.
Mm, uh, ha?
Mick James.
Ah, Mick James.
Nick James siya po.
So, yung mga James pala, mga mabait. Kasi ako James. Alam mo, nung unang panahon, nung ako'y, ano din, pero hindi ako grade one. Nung ako'y, ah, high school, mga first year, nagtitinda-tinda din ako ng yung ice drop. Masakit nga yung ice drop noon kasi sa lubid and then lagyan ng tsinelas dito. Pero huminto din ako kasi nagkasakit ako noon eh. Kasi kapag hindi mabenta, ako ang...
Agabo, no?
Oo, hindi baka tapos wala pa akong kinakain, napasma ako eh. So nagkatipos ako. <laughs> So kat- kasama yung kapatid ko rin noon. Pero yung kapatid ko isa, nandun na siya sa States. Kasi nagtagumpay siya.
Ba't kaya ano, nag, naging vlogger?
Ha? Ah, hilig ko lang. Kasi nagmo-music ako, di ba? Kumakanta ako. So, at the same time, kung wala akong ginagawa, nagba-vlog ako about lifestyle, about personal. Kasi ako, ano ako, professor ako.
May anak kaya?
Professor. Oh, may anak ako. So, yung anak ko nandoon, naiwan doon sa probinsya pa.
Ano grade na po?
May kaedad mo, yung pinaka-youngest ko kay kaedad mo, grade five na siya ngayon. So, ang pangalan, Sophia.
Grade four po siya.
Pero yung pinaka, Sophia Isabel. Pero yung ang eldest ko, hindi siya nag-aral kasi special child, autistic. So, twenty years old na siya ngayon, pero Nalungkot ako kasi hindi siya nakapag-aral. Nandoon lang sa facility, binabantayan, and then of course nagbabayad ako sa ano doon. So that's why ako, nagsipag, nagtiyaga din ako as tatay, naghanap buhay para meron akong pambayad sa mga nagbantay sa kanya doon sa probinsya. So ako ngayon, uuwi ako pero hindi ako nakapasok doon sa bahay ko kasi yung taga-bantay sa bahay ko, lumabas pala ng Pilipinas, hindi nagsabi sa akin. <laughs> So that's why tambay ako rito ngayon. Eh, galing ako sa galing ako sa Malaya, ha?
At saan ka ba nag nakatira ya? Saan ka ba nakatira?
Saan nag?
Saan ka nakatira?
Nakatira.
Nakatira dito sa Las Piñas ten years ago.
Ah? Meron kami.
Oh, and then, pero ano na, year two thousand two, and then pabisit-bisit na ako.
Nagagala ka ya?
Eh, ang nangyari kasi, habang nagtrabaho ko doon sa ibang bansa, namatay yung, namatay yung misis ko, nagka-cancer. Oh, iniwanan niya ako ng four years old.
Kakanser.
Yung kaedad mo ngayon, four years old siya nung namatay yung mami niya. And then, fourteen years old yung special child ko. Then, iniwanan. So that's why, instead na dito kami manirahan sa Las Piñas, hindi ko sila maalagaan sa Las Piñas, sa bahay namin, dinala ko silang tatlo sa probinsya para iwanan ko sila sa mga kamag-anak ko doon, and then ako papunta sa ibang bansa, trabaho. So nagkakataon lang ngayon na umuwi ako, dito muna ako nagtambay sa K F C kasi hindi ako nakapasok sa bahay ko doon. Kasi yung nagbantay doon, lumabas pala ng Pilipinas, hindi nagsabi sa akin.
Tapos sinalak niya yung pintuan mo.
Oo, wala akong, wala akong susi. So, hindi ako makapasok. So, naghintay ako sa,
Ano, anong oras ka dito? Anong oras ka uwi ya?
ah, naghintay ako sa anak ko. Kasi yung anak ko, nandoon siya nag, nag-aral sa Ateneo.
Bakit hindi mo siya tumawag ya?
Ah, and then, ha?
Wait lang nasa C R
So, parating na ang bus, and then, siguro dating siya. Kasi siya may, may susi siya.
Ano ka muna?
Okay, magkapatid kayong tatlo? Wow, magkabarkada.
Tita.
Ha?
Tita niya ako.
Tita.
Ah, tita, paano naging tita? And then, sinong mas matanda
Pamangkin yan.
Pinsan, ako po.
sa inyo?
Pinsan niya po papa ko.
Pero mas matanda ka sa tita mo. Ah, parang katulad din sa kapatid kong youngest na tita siya, pero mas matanda yung mga pamangkin niya kaysa kanya. <laughs> Ikaw, tita, oh, mag-ano kaya? Mag, mabait kayo, sa, mag-aral kayo. Kasi ako din noon, ano din, nag-ice drop, ice drop din ako, no? Nag-shine show din ako noon. Nang dahil nag-aral ako ng mabuti, so gumanda ang buhay ko.
Ilang taon ka na ya?
Pero, ha?
Ilang taon ka na?
singkwenta y tres na.
fifty-three?
Oo. Oo. So, ito, ah, ah, ito. I-cut ko muna.